Kasi nagpapaanak din ako eh.
Ha?
Nagpapaanak din ako.
Kailan pa ho?
Matagal na yung yan ako nagpaanak niyan, yun, saka yung isa.
Ganon.
Pag
Ang galing ho pala ng asawa niyo. Ibig sabihin yung mga dito.
Wala po kami sir na binabayaran sa ospital.
Wala.
Basta dito lang sa bahay.
Ako nagpapaanak, ako rin nagputol ng pusod, lahat.
Malak ano, siya ang midwife. Bibigyan ko lang po siya ng ten pesos sa kamay.
Hmm.
Para di magaganyan yung mga kamay.
Oh. Paano po, Nay?
Yan.
Binibigyan niya ako ng sampung piso para hindi ba mag-ano yung kamay ko, ma mamimiking ba, maninigas,
Yung parang naninigas yung ganito. Maninigas.
Ah.
parang bayad.
Para may kontra.
Pero hindi malaking halaga, sampu lang.
Hmm. Ate Ritz, pakita ko nga yung buhok mo dito.
Oh, Erich.
Tignan niyo yung buhok niya. Ang ganda ka, TechRam.
Ang <laughs> Oo nga. <laughs> Si Kuya August.
Talikod ka. Ayan, napagkamalan no siyang white lady.
Doon sa may kahuyan.
Kaya nga. Oo, dati.
Oh.
Sinabi, pinagtanggol ng babae.
Kailan ho yun?
Matagal-tagal na, tumakbo yung babae na nangangahoy.
Full body. Eh, layo ka ng konti, ate. Doon.
Maraming bibili niyan sir ng booking. Ayaw ko lang magkasakit anak ko sa.
Ah. Magkano, magkano po gustong bilhin ang buhok po niya?
Ang iba limang libo eh.
Hindi. Mga limang libo mahigit po yan.
Ay, Ate Ritz, benta mo na. Sayang.
Baka magkasakit yung anak ko.
Hindi po bagay sa kanya po yung maiksi.
Pero
Magkakasakit po siya, sir. Opo.
Pinagkakamalan pong white lady si ate.
Hmm.
Eh, sa haba pa naman ng buhok na yan eh. Ba't hindi pagkakamalan niya?
Kaya
Okay. Ito, siguro pag-asa natin si Ate Ritz. Ate Ritz, kamusta yung pag-aaral mo?
Mm.
Okey naman po.
Hmm, gaano pinagbubuti?
Kaso lang, hirap lang. Hirap, hirap lang po sa gamit. Ganun po.
Gaano mo pinagbubuti?
Tiyaga lang po.
Hmm. Gusto kong malaman kung ano, ano yung pangarap mo. Ano yung gusto mong maging?
Opisina po 'yun.
Ha?
Opisina po.
Ah, gusto mo sa office mag-work?
Opo.
Kanina, nakausap ko si ate. Pero parang medyo nahiya siya kaya hindi ko na mas-, masyadong kinausap. Siguro ngayon naintindihan mo na kung bakit kami nandito at ano yung parang gusto naming mangyari sa inyo talaga. Gusto namin, isa kayo sa mga mapili, isa man lang sa inyo, may mapili sa mapag-aral. At saka, ang nagustuhan ko sa kanila kaTechRam, kahit gaano kalayo yung kanilang school, bundok pa yung lakarin, kinakaya. Mahirap pero kinakaya dahil may pangarap, dahil may gustong abutin. Sa mga kabataan ngayon, kasi may mga kabataan ngayon, lahat parang nandun na eh. Hatid sundo sa school, um, nag-abroad yung mga magulang, lahat binibigay na ng mga magulang para, uh, maibigay lahat. Tapos malaman-laman, meron ng girlfriend, may boyfriend. Pagdating ng mga magulang, buntis na yung mga... mga
Sa'kin lang po ano, 'wag muna yung mag-asawa, mag mag-aral muna mabuti.
Mm.
'Pag nakapagtapos puwede ka na magtrabaho.
Mm.
Ang ang asawa diyan lang po 'yun.
Mm.
Para makakatulong ka rin sa mga magulang mo.
Tama. Okay.
Pero love mo si Papa, Mama.
Opo.
Okay. Si Ate Abby, dito Ate Abby.
Sabi ko
Nasaan si tatay? Nawala si tatay.
Andiyan andiyan po siya.
Tay!
Kumuha ng kamuting kahoy.
Nagbunot po yun.
Ah, nagbunot. Okay, sige, ganito. Si Ate Erich, ano yung gustong sabihin kay Mama at Papa? Ayan, nandyan si, ano, si Mama at Papa. Umulan na.
Ang sa akin lang po ano, um, <clears throat> mag-iingat lang po sila kahit saan man sila nagpupunta.
Mm.
At sa at hmm balang araw makaganti rin po kami sa kanila.
Si Ate Abigail, ano yung gustong sabihin kay Mama at Papa?
Ma, mahal na mahal ko po kayo. Gusto ko lang po makaganti lang po sa inyo ng may pangarap po ako para sa inyo.
Mm. Mm.
Sana po mag-ingat po kayo kahit saan po kayo, kahit saan po kayo pumupunta.
Naiyak si nanay. Tay, dito ka nga. May mensahe tong mga anak mo. Dito. Mababa ang luha nitong anak niyo, no?
Oo.
Hmm. Ang ano nga lang, nalulungkot nga lang ako dahil medyo napabayaan yung ano niya. Pero nandun yung laban niya eh. Nandun yung laban niya sa buhay. Yung gusto niya talaga makapag-aral.
Kaya nga sabi ko suportahan namin hangga't malakas pa.
Hmm. Si na Nay, ba't po kayo naiyak, Nay?
Siyempre po, naaawa po kami sa mga anak namin.
Hmm, naiyak na rin si Ate Erich napunta doon. Hmm.
Kasi po sa hirap po ng buhay eh. Kung minsan po may mga gastusin sila, hindi namin ma magagawa kasi kulang sa pinansyal, mga bata.
Yun, Nay.
Kaya sabi ko, wala tayong magawa. Kahit maglakad kayo araw-araw, wala, wala kami maitulong talaga. Kaya po huminto yung panganay ko dahil dyan sa mga kapatid.
Hmm. Hmm.
Gusto mo niya mag-aral, eh, tutulong na lang po niya sa mga bata, kapatid niya.
Yeah.
Basta daw magsikap ng mga kapatid niya para makapagtapos.
Hmm.
Kasi po marami pong pagsubok po sa kabila eh. Tapos, ayun pong naranasan po kami, naiyak po ako dahil ayun nga po eh.
Yeah. Hmm.
Hindi na po nila naranasan dito, yung ano naman po, yung sa paglalakad naman po yung araw-araw. Kapag may abot na pamasahe, may kasakay sila.
Hmm.
Kapag wala, lakad.
Hmm.
Basta lang wag lang po sila lumubay po sa may mga kasamahan po kasi mahirap na po eh. Uso na po yung kuhaan ng bata. Kaya sabi ko, mag-ingat lang kayo, sabi ko.
Hmm.
Manalangin tayo, sabi ko, na, na walang, walang mangyari.
Nakikita ko yung ano kaTechRam. Kasi hindi ito magtsatsaga ng ano eh. Hindi sila magtsatsaga ng ganong kalayo linalakad nila, tas maputik. Ano lang talaga, kailangan silang matutukan lang talaga. Ang mahalaga, meron kang pangarap, meron kang mabuting puso.
Pero ito lang ang gusto kong iwan sa'yo, Ate Abigail, no? Ate Rich. Ah, yung mahiyain talaga si Ate Rich. Gusto ko lang iwan sa inyo, lagi kayong humingi ng tulong, gabay sa ating Diyos.
Kaya,
Hingin niyo lagi yun sa Kanya. Ate Rich, dito.
nak, dito ka.
Ah, naiyak nga siya. Basta lagi niyong hingin kay God yung gabay. Yung tulong sa Kanya, Lord, turuan niyo po yung isip ko, yung puso ko, ano ba yung ano, mga dapat kong gawin. Kasama nun yung paghingi natin ng gabay, tulong sa ating Diyos, yung sipag, yung gawa naman. Yung po-focus tayo sa pag-aaral, focus tayo sa pagtulong muna sa mga magulang natin. Itong hirap ng buhay na to, sandali lang to. Pero pagka napagtulungan niyo to, Ate Rich, Ate Abigail, kasama ng tulong ng mga magulang niyo, yung sipag niyo sa pag-aaral, darating yung panahon na ah, giginhawa din yung buhay niyo. Lahat ng hirap may ginhawa. Basta inuna niyo si God, yung family, tsaka yung pangarap niyo. May boyfriend?
Wala.
Wala naman po mga cellphone po yung mga anak ko po, sir.
May boyfriend? Ayun!
Kaya, kaya po wala silang boyfriend.
Good girl!
Kaso lang po, nahirapan sila sa mga ano, kasi po walang pang ano nga, gamit sa school.
Um, focus muna. Mm. Ako sobra ako napaproud. Kaya sabi ko nga, ayaw kong sayangin tong pagkakataon na nakilala ko kayo kahit maba- ito, dalawang beses ko na kayong binabaan, dalawang beses na ako nagpunta rito kasi nga gusto ko kayong makilala. At hindi lang ako kasi may mga kaTechRam tayo na may mga mabubuting puso. Sabi ko nga, uh, sa ngayon, kung ano man lang yung maitulong natin, pero may mga kaTechRam tayo na mga may mabubuting puso na nagpapaabot ng pagmamahal. Kaya ano lang, laban lang, okay? Basta tuloy-tuloy nyo lang yan, yung paniniwala kay God, pagmamahal nyo sa mga magulang nyo, pagrespeto, paggalang sa mga magulang nyo. May gusto din akong iwan sa inyo. Mahalaga to. Ang sino man ang may uh, pagmamahal, rinespeto yung mga magulang, minahal sila, may kapalit yun na gantimpala sa ating Diyos. Magkakaroon ka ng mahaba at masaganang masayang buhay. Okay? Gaya niyan, madilim na, umuulan pa. Makikitulog na kami sa inyo, okay lang ba?
Okay lang po yun.
Saan kami matutulog dyan?
<laughs> Dito, dito po.
Dito po.
Diyan na lang ho kami.
Opo, kasi may tulugan din po yung...
Ang problema, pinakain niyo akong saging. Anong mangyayari sa akin? <laughs> Hindi, okey lang. Joke lang kasi si pastor kasi, eh, ano, eh. Paano yun tay? Pwede niyo kami samahan sa taas yung bigas niyo at ano, grocery?
Nagbunot na rin ako ng kamote kahoy diyan.
Ano ba naman? Ba't pa kayo nag-abala?
Hindi, para panlaga.
Gano'n po 'yan kami.
Ano ho muna palang masasabi ni tatay? Tay, anong masasabi niyo sa mga anak niyo? Narinig niyo yung mga message nila sa inyo.
Ah, natutuwa ako dahil yun ang sinabi ng mga anak.
Dito kayo.
Natutuwa ako dahil yun ang sinabi ng mga anak ko, mga pangarap sana matupad.
Hmm.
Dahil ano, ah, igagapang ko talaga sila hangga't ako'y malakas pa.
Gagawin niyo lahat. Alam mo kanina wala lang camera eh.
Para
Kinakausap siya, iyak nang iyak.
Ganun talaga.
Tapos nung nakausap ko siya, pagka daw ano, ah, minsan nagpe-pray kayo, nag umiiyak kayo, nakikita ni Abigail. So sabi ko mababa talaga ang luha ni tatay.
Kasi pinaglihi ako sa papaya.
Matus maano lang, luluha.
Ayun gano'n, pinaglihi kasi ako sa papaya ng nanay ko sabi sabi ng nanay ko 'pag pinaglihi sa papaya kasi kaunting ano lang umiiyak. Sabi ko gano'n talaga 'pag ano, pinaglihi sa papaya.
Hmm. Yeah.
Sabi ko kahit papaano talaga sabi ko igagapang ko yung mga anak ko,
Kain kayo 'nak, baka dito sila sir ano.
Yeah.
basta malakas pa ako.
Ano yung apoy diyan?
Hmm.
Kasi wala namang imposible sa Panginoon basta lalapit ka lang sa Panginoon.
Yeah.
Hindi hindi masagot sa masagot masagot talaga yung mga pangarap mo na makatulong ka sa mga anak mo.
Hmm. Yeah.
Dahil ang una 'pag walang pinag-aralan nga sabi ko, "Nganga kain bubog." Kasi 'pag in-English ka hindi naman makaintindi.
Hmm. Tama.
Oo, ay sabihin baka sabihin ng mga tao panay ang English bago yung yun pala maganda yung sinasabi yung sa isip mo masama dahil hindi nga ka nakaintindi ng English.
Hmm. Yeah.
Kaya sabi ko, "Nganga kain bubog." Kaya sabi ko sa mga anak ko, magsikap mag-aral para yun ang aming pamana sa kanilang pinag-aralan 'pag nakatapos sila kasi
Hmm. Inuulit ko tay, ano yung gusto niyong sabihin sa mga magulang na parang nawawalan na ng pag-asa?
Kaya sabi ko lang sa mga magulang dapat ka ah, ano payuhan nila ng mabuti yung anak nila na yayain nila sa sa church para makinig sa salita ng Diyos, para ipagpatuloy na yung mga pangarap nila para sa mga anak nila, para yung anak nila may mapupulot na magandang aral na may takot sa Diyos saka sa magulang, para tuloy-tuloy yung biyaya sa kanila pagdating ng araw.
Dito po. Hmm. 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 Yeah. Hmm.
Kasi ang pinag-aralan kasi yun ay malaking pamana sa magulang tulad na 'pag walang mga lupa, walang ari-arian, siyempre pinag-aralan na lang ipagmalaki ng magulang at ng anak para pamana ba.
Hmm. Yeah. Hmm.
Kasi 'pag may pinag-aralan ka kahit saan ang ikaw pumuntang trabaho o lugar, maka mararating mo dahil may pinag-aralan ka, marunong ka bumasa, ay kung hindi, nganga kain bubog.
Hmm.
Ay kasi 'pag in-English ka ng ano ano nag-apply ka ng trabaho in-English ka hindi mo alam, magagalit ka baka sabihin masama na yun.
Hmm. Yeah.
Pero interview yun.
Opo, tay, laban lang, ah.
Kaya
Alam ko mahirap ngayon.
Kaya nga laban.
Ramdam ko din yung ano niyo kanina, ramdam ko din yung bigat ng ano niyo kung bakit kayo naiyak. Pero ito lang sasabihin ko, kapit lang kayo kay God.
Hmm.
Kaya ma- nagtitiwala ako sa Panginoon dahil ang Panginoon hindi niya kami pabayaan.
Hmm, tama po.
Pagsubok lang yun, kaya naming lampasan lahat ng pagsubok.
Hmm. Hmm.
Kasi lumaki na nga yung anak ko ng ganyan, talagang pagsubok hindi nawawala sa tao.
Hmm.
Pero 'pag nalabanan mo ang pagsubok, talagang hindi ka pabayaan ng Diyos.
Hmm. Yeah.
Kaya sabi ko sa misis ko, kapit lang tayo sa Panginoon dahil ang pahinga lang naman natin Linggo, magsimba o ano doon.
Hmm.
Nagmi-meeting kami para sa ano namin sa church church namin, pampalakas ng loob.
Hmm.
Sabi nga ng pastor namin, kapit lang sa Panginoon dahil ang Panginoon nakaalam ng buhay natin. Balang araw baka ano tayo, dahil hindi naman agad-agad na maano ng Panginoon yung pangangailangan mo.
Yeah. Hmm.
Siyempre ang Panginoon talaga ang nakakaalam sa buhay mo kung ikaw ay nung anong oras ka kukunin, kung anong ano ka talagang ano nila tutulungan.
Hmm. Yeah.
Kasi ang Panginoon ang pinakamatinding lalapitan mo.
Tama po.
At saka humihingi ka ng ano, advice sa pastor kung ano ang dapat mong gawin na para makakatulong.
Hmm, malaking tulong po yung mga pastor sa atin. Pero kumusta kayong ano, mag-asawa?
Okey na okey naman kami.
Kumusta po yung samahan niyo?
Okey naman mag-asawa.
Wait lang tay, ano yung pa paano niyo ginamot po yung nandun pala?
Eh, ano bale naglaga ako ng ano, sambong, bago suha, dahon ng suha, bago dahon ng kalamansi at ano nga yung mam-in.
Hmm. Hmm. Hmm.
Eh, bago pinasukan pinasingawan ko siya ng yung ano ba usok, yung pawis, yung init niya.
Hmm. Ah, may lagnat po ba siya?
Wala naman, kumbaga ay ano siya, ah, puyat.
Puyat, hmm.
Sabi ko kasi nag-stress siya kumain ng ano, eh, yung ampalayang ligaw, naglapot yung dugo niya.
Hmm. Oo.
Sabi ko dapat kumain ka ng ano, upo, pampaano ng dugo, pampalusaw ba.
Oo. Pampalabnaw po, hmm.
Oo, pampalabnaw. Kasi nagpapaanak din ako, eh.
Ha?
Nagpapaanak din ako.
Kailan pa ho?
Matagal na yung 'yan ako nagpaanak niyan, yun, saka yung isa.
Gano'n?
Pag
Ang galing ho pala ng asawa niyo. Ibig sabihin yung mga dito
Wala po kami sir na binabayaran sa ospital, basta dito lang sa bahay malaki ano siya ang midwife ko.
Nala ako nagpapaanak, ako rin nagputol ng pusod, dahon.
Bibigyan ko lang po siya ng ten pesos sa kamay, para di magaganyan yung mga kamay.
Hmm. Oh, paano po Nay?
Yan, yung parang naninigas yung ganito.
Binibigyan niya ako ng sampung piso para hindi ba mag-ano yung kamay ko, ma mamimiking ba, maninigas,
Maninigas.
Ah.
parang bayad.
Para may kontra.
Pero hindi malaking halaga, sampu lang.
Hmm.
Kaya nga po bilib po yung mga kamag-anak ko bakit
Naghihilot din ako ng mga ano, yung mga pilay-pilay.
Hmm. Pilay-pilay, oh, hmm. Paano tay para hindi tayo masyadong gabihin ano na tayo?
Okey. Yung diyan sa may unahan diyan, may kobra dati diyan yung masukal pa.
Oo.
Yung may rabis na sawa. Maano yun, matapang. Dalawa yung mag-asawa, eh. Ay na ano na, nabulabog na dahil malinis na lagi. Natatabasan ng ano, eh, gas cutter. Dito.
Ah, dito may ano dito, yung parang ano, lutang na masamang espiritu. Dito sa area na to.
Mm.
Mayroon yan dyan. Nagano lang siya, katawid-tawid. Pag sinusubaybayan niya kami. Pero sabi ko, takot sa Diyos yan. Sabi ko, ang Panginoon ang kakalabanin niya.
Oo.
Takbo yan. Dito may kubrado dito eh, sa area na to dati.
Hmm.
Dito yung kahoy na to, oh, tibig.
Mm.
Diyan. Hinabol yung anak ko dyan pangatlo. Takbo siya, magang-maga yung pauwi sa bahay.
Oo.
Doon natulog sa tiyahin. Hinampas niya yung jacket. Sabi ko, maraming pampalo na buo dyan eh. Sabi niya, nagulat kasi ako, biglang sumirit siya eh.
Oo.
Sabi ko, eh,
Kala ko ahas 'to, ano ba 'yan?
hindi yan, kubra.
Yung ano ho pala, ugat.
Mm. Ugat ng ano yan, tibig na itim.
Tubig.
Kaya sabi ko, masama anak ko, pag kasabay ko mag-ahon, ang pasok ko alas siyete sa Bigte, sa co-op.
Yeah.
Minsan kasi may trabaho ako, minsan wala. Sasabay ako, dilim-dilim pa. Sabi ko, parang may nararamdaman ako ah. Sabi ko. Sabi niya, sabi ng anak ko, ano? Sabi ko, parang may masamang espiritu, parang multo ba? Sabi ko gano'n. Sabi niya, ay si Papa naman, ang nananakot. Sabi ko, hindi naman yun mag-ano sa atin kasi nasa Panginoon tayo, panig tayo ng Panginoon eh.
Yeah.
Eh kaya sabi ko, kapit ka lang sa Panginoon kasi mawawala yan yung mga masamang espiritu. Masama yan eh. Ang katakutan mo yung buhay na tao, sabi ko gano'n, na hindi mo kakilala.
Tama po kayo.
Kasi yung hindi mo kakilala ang tao, pwede ka nang risbakan nun.
Hmm.
Baka mamaya pumasok sa isipan niya na masama siya, na may masamang ano balak, ay siyempre katakutan mo yun. Pero yung mga espiritu ng mga sa lupa, huwag ka matakot doon. Ang kalaban nun, Diyos.
Hmm. Okey, ingat ah. Hmm, gabi na kaTechRam pero ano, masaya silang matanggap ngayon yung ating pagmamahal. Ay, ingat. Ate Abigail ah, pagbutihan ang pag-aaral. Welcome. Okay.
Ate, oh.
Ingat po tayo.
Sige, ingat kayo.
Ingat po kayo.
Malayo pa yung lalakbayin na ingat po kaTechRam. Ingat po kayo. Pastor, thank you ah. Sa inyo kaTechRam. Sa, ah, sa pamamagitan po ni Pastor, nagkakaroon tayo ng ano, um, pagkakataon na maipaabot ng pagmamahal. Hindi lang yung pagmamahal, yung kahit short lang, yung, um, ah, mga salita na mabuhay tayo na ayon lahat sa kagustuhan ng ating Diyos.
Merong dala.
Yung, yun po yung pinakamahalaga eh. Yung, ah, Kahit pa paano maanuhan natin. Pero alam ko kilala nila ang ating Diyos. Pero iba pa rin yung may nagre-remind. Sabi nga ni Pastor, sabi nga po niya kahit pastor, kailangan pa rin niya ng uh, ibang tao para ma-remind siya.
Oo.
Paano pa yung mga hindi nakakapagsalita, ah, nakakabasa ng salita ng ating Diyos.
Kailangan na yung ipalaala lagi. Mm.
Mm. Thank you po sa pagkakataon, Pastor.
Ay, salamat mas. At salamat din sa atin.
Mm. Arigato.
<laughs>
Nandiyan, sige, sarap mo yan.
Pastor, dyan po kayo. Kuya Cos, bilis.
Sige lang.
Wait lang. Kasi ito po. Teka lang, kinilabutan ako dito eh. Sobra akong nanlamig, kinalabutan.
<laughs> Natakot.
Kwento niya lang ito kanina eh.
Nandyan kaya yun?
Oh?
Nandyan siya?
Ganito mo ba yun?
Ibu, tagalin mo muna.
Ano to?
Ito po.
Yung saging na kinain nyo.
Oo, pero ano naman yung gawa ng tao yun na binagyan talaga. Binagyan ka ng parang tinurukan, gano'n.
Tinurukan ito po kaya. May turok.
Um, hindi, dito wala yan dito.
Saan ho yun?
Sa kabilang bundok.
Pero anong saging ho to? Alam niyo ba itong saging?
Oo, yan yung hindi nagpupuso.
Ah, nakakain na po kayo nito.
Alam ni Pastor.
Oo, meron ako dyan. Baka siguro, ano lang ito, baka anak lang siguro, kunin ko yung nandun.
Pinagdala siya.
Ah, anak.
Anak.
Ah, okay.
Anak.
Oh, sabi ko na sa'yo, ikaw tinatakot mo ko eh.
Anak lang pala yun. O, eh, ikaw yung... Ba, teka, di, dala din nila yan. Oo.
Ah!
Oo, di mo.
O, isa lang pinanggalingan nito eh.
Oh, isa lang nga.
Oo.
Sino po nagbigay sa inyo?
Eh, si, ano, si Brother Igay.
Oo, sa kanya din galing yan.
Ay, kuma- kinain niyo ito kagabi.
Eh, hindi, ano, ang masarap dyan, ano yung iprituhin mo.
Prito.
Oo.
Mapakla daw pagka linuto.
Prituhin mo siya na kaya gagawin mong, ano, banana, ay hindi, doon yun.
Mm. Kaya baka, na, na, baka naman natatakot to kayong...
<laughs> Yun yun.
Ano yung, yung gusto nila akong tirahan
Sabi na daw yun.
Ah,
doon sa ano na yun, yung pinuntahan kong bundok.
kinabahan talaga ako kanina. Naalala ko yung kwento ni ano.
Oo, doon yun sa ano. Kasi sa,
Tapos si Kuya August ayaw naman kainin.
Ba, eh.
Tapos sabi niyo may multo-multo.
kasi sabi, ano yun, yung, yung saging na binigay sa amin, talagang makain mo siya kasi ano, yung tawag dito, kakaiba siya.
Hindi mo, hindi mo kumawa pakain pagka ganyan.
Hinog na hinog sa kamabango.
Hmm.
Ay ito, ano, ah, linuluto ito.
Hmm.
Hindi siya nagpupuso.
Linuluto ito na ano. Ito, dalahin mo na.
Nagkakagimat nga raw yan.
So kinakain mo to?
Dalahin mo na. Oo, lino, ang, ang gawin mo dyan, hinihiwa yan papaganyan.
Hmm.
Tapos ibabalutin mo ng, lagyan mo ng itlog. Balutin mo nung ang tawag to. Saka mo iprito.
Hmm. Pastor, pwedeng hingi po ako dito. Isa lang po piraso.
Eh, hindi, dalahin, hindi na, dalahin mo na yan.
Hindi po, isang piraso lang po.
Hindi, meron pa ako doon, meron ako.
Inggitin ko lang si Kuya August.
Ah, hindi.
Ayaw niyo talagang kainin eh.
Eh. <laughs> Ayoko.
Ano yan, lulutuin, lulutuin yan.
Pero ako talaga sarap na sarap kaTechRam.
Hmm.
Baka malamig.
Pwede ko kayang...
Oh, baka magkuha ng tiyan mo.
Paano?
Pangalawa na yan.
Hindi ko pwedeng sobra?
Hindi naman. Wala po. Ang saging kasi nakakatulong yan. Kung ikaw na mahina sa lamig, bawal kainin ng gabi.
Ah, so wag na po.
Oo.
Dalhin mo na lang.
Hindi, nakakaya.
Kung hindi.
Kay, binigay kay Pastor, ito na lang.
Ano ito? Meron ako doon marami pa.
Yung tatlo nga yan, nandyan. Yan, yung tatlo na lang.
Hmm.
Marami pa ako doon. Pagsamahin mo na ito.
Wag na, Pastor.
Para maganda.
Ito, kakainin, i-ano namin, iluluto din.
Oo, yan. Mm, masarap yan.
Tara, kain na ho tayo.
Isa, isa mo.
Wag na po, Pastor. Wala ko kayong kakainin. Okay na ho to.